Anak, may kwento ako sa'yo. Noong bata pa ako, naglalakad ako sa tabing dagat. Bigla kong nakita ang isang maliit na bangkang papel na palutang-lutang sa tubig. Pinulot ko yon at doon nagsimula ang kakaibang kwento ng buhay ko. Naisip ko, gusto ko rin maging mangingisda. Akala ko magiging madali, pero hindi pala. Isang araw, napansin namin na wala nang masyadong isda sa dagat. Alam mo kung bakit? Dahil sa basura. Maraming tao ang nagtapon ng basura sa maling lugar. Ang mga plastic, bote, at kung ano-ano pa ay napupunta sa dagat. Dahil dito, nahihirapan ang mga isda at namamatay sila. Ayon sa isang UN Habitat report, ang Pilipinas ay ikatlong pinakamalaking pinagmumulan ng marine plastic pollution sa buong mundo at tinatayang 2.7 milyong tonelada ng plastic ang itinatapon kada taon at malaking bahagi nito ay napupunta sa karagatan. Sinubukan kong kausapin ang mga kasama ko sa bangka. Pero tumanggi sila. Pero anak, hindi ako sumuko. Naglagay ako ng mga karatula na nagsasabing alagaan ang dagat. Nagpulot ako ng mga plastic at dumi sa tabing dagat at ginawa ko yon araw-araw. Alam mo ba, anak? Sa Manila Bay, 91% ng nakolektang basura ay plastic. Ayon yan sa EcoWaste Coalition. At sa isang cleanup event noong 2024, mahigit 352,000 kilo ng basura ang nakuha mula sa 250 coastal cities sa bansa.
Dahil sa polusyon, naaapektuhan ang mga isda, ang dagat, at pati ang kabuhayan naming mga mangingisda. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa. At dumating ang araw na nakita ng mga tao ang ginagawa ko. Unti-unti, tumulong na rin sila. Nagpulot sila ng basura, nag-alaga sila ng dagat. Pagkatapos ng ilang araw, may mga pagbabago nang nangyayari. Alam kong marami pa kaming kailangang gawing aksyon, pero kung may pagkakaisa at pagtutulungan, mapapanatag ang mga mamamayan, maging ang karagatan. Kaya anak, tandaan mo, ang kwento ko ay paalala na walang imposible sa lipunang nagkakaisa. Kung karagatan ay pangangalagaan, mapapanatag ang sinuman.